My life has changed. No. Pag mamay-ari ko ang pangalan na yan, wala kang karapatan. Ay, nako. Gusto ko mag-swimming eh. Hindi tuloy ako. Ay, yung gitera pala. Slater, Slater.
Yes, mamo.
Gusto mo pa matulog?
Hindi.
Nanto ka, no? Doon ka sa labas na mo, ang sarap dun. Makakita ka ng magagandang beautiful girls. Beautiful girls. Wherever you are. Oo, nakakapagod talaga yun.
Mm.
Nagpukpok ka. Kasi yung mga pinukpok natin. Wala man lang na. Wow. Dami nating materials na nagamit.
Stupid rat.
Ha?
Stupid rat.
No, they're not stupid.
Matalinong daga.
Yan. They're not idiot. They're not. Alam mo na yun. They are smart. Super smart. Super intelligent. Super intellectual. Super... I don't know.
Super dumi. Super dumi.
Tignan mo yung paa mo, dami ng palit-palit. Akin din. Pero maganda pa rin yung paa ko. Puro buto.
Ano ba to? Repetiw. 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 Repetiw.
Ba't mo pala ako kinakausap? Sino ka?
Amo. Amo.
No swim?
To me and all people don't know why.
It's because of you, the magic in your eyes.
I'm coming home, coming home to a place umayaw ka sa akin.
I can't deny it when you hold me.
Ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin.
And I want you to know that I never let you go.
Ay lumipas na bigla ang pag-asa.
You mean so much to me, my heart wants to see.
Mga, mga pangarap na wala ay naglaho pag-isa mo, mahal ko.
Yeah.
Pagkat saan ka man. Oh, luto na?
Sure.
Ang itlog, ah, ay.
Yeah.
How about you?
I'm gonna eat. Gutom ako.
You gonna eat? Okay.
Pagkat saan ka man naroon.
I'm gonna eat too. Saan ka lang ha? I'm gonna eat too. Babalik ako. Wait lang kayo dyan. Easy lang kayo. Steady lang.
<laughs>
Ano mo, nagpapaaraw ka ba talaga?
Ha? Kain ako.
For breakfast?
<laughs> Ito maputi.
Eh, Pamo, Pamo, paano sabihin, uh, come, come home for Christmas?
Bakit? Ano?
Come home for Christmas.
Umuwi ka sa Christmas. Umuwi ka sa araw ng Pasko.
Umuwi ka. Sa would be the word for.
Ah.
Come back for.
Gusto mo umuwi ka? Wala nang sa.
Umuwi ka sa bahay sa
Umuwi ka, Pasko. Oh, gusto mo yun?
Can that be, umuwi ka sa bahay sa Christmas?
Ah, hindi. Umuwi ka sa Pasko. Sa araw ng Pasko.
Bumalik ka sa States sa Chris, sa araw na Pasko. Oh, wow, pwede.
Oo. Bumalik ka. O umuwi ka.
Chip.
Later. Meron akong chips.
Ano yan?
Oo nga. Wala na. Nakain na nila yung isa.
Ay, nako.
Biro lang. Ang dami doon.
Ay, nako.
Hi! Ah, kaya! Ay, hindi tayo magkabate.
Ano yan? Pamo, okay, here.
Ano yan?
Here.
<laughs> Oo. Kiss mo muna.
Pamo!
Kiss muna.
Oh, okay, come here.
Ayoko. Ba't ako lalapit ikaw kikis?